Sigurad guys, nga na ay mabasa na to sa Biblia, nga matod pa, higugma ang Diyos, o higugma usab ang imong kaaway? Asa mo na mabasa sa Biblia, kol? Sa muka ni mo, ay mag-apil bigyog ka. Basta na anak mabasa sa Biblia. Alimot lang ko. Lisura po na anak, ko oy. Saan mo na pagigugma sa kalaban? Nawa may nakahimu, anak. mag ka. Giyahan mo ka si ginoo. Saan pagigugma ang kaaway? nga nung lisuran mang kag, sa sa madain mo paghigugma ang imong kaaway. Gihatagan ako bugas school, o gipadalaan ako cake atong birthday ako. ko. Eh. Unya, yang gidawat? Wala oy, wala dawata, nasuko na hinoon. Eh. Dili na mao. Ang tinuod kay pagigugma sa si kaaway mao ni. Nga dili ni mo siya tumpangan dili ka mo balo sa iya ha kung dili muli kay hinuon ka di kaya ni mo siya ba so na ang tinuod nga paghigugma sa kaaway so wak ka nakasala di ba di ba <coughs>